Hello guys! Ayan, so magluluto ako ng calamares guys. Oh. Ano ba ito? Prinito. Prinitong pusit. Ayan, so magprito tayo ng pusit guys. So kailangan natin ng protection. Ayan oh. Para hindi mapaso yung ating kamay. So ganito yan guys oh. Ayan, ito yung ating protection guys oh. Siyempre tatalsik yung mantika dyan oh. So itong sampi, lagay nyo dito sa butas. Ayan. Ayan guys, so dito yung kamay nyo ipasok dito sa loob. So ayan na. O, di ba? O, safety na yung ating kamay. So ayan, try na natin magluto. Natin kung mainit na ba. Ayan, mainit na. Ayan, so ganito lang yan guys oh. Diba? Pumuputok na ang fireworks. Pumuputok, putok. So di ba guys, safety? Ayan o. Kasi malapit tayo sa mantika eh. Para safety yung kamay natin. Puputok yan guys. Mamaya. Kaya fireworks. So yun na guys. <laughs> Tinakpan ko ng tela dito guys. Kasi yung kamay natin hindi mapaso kasi malapit sa mantika. Ayan o. Malapit sa mantika guys. Pumuputok kasi yung mantika, tumatalsik. Para safety yung kamay natin guys.
So, yun lang guys, no? Kapag magpriprito kayo, no? Kahit anong mga lulutuin nyo. Ganito lang gawin nyo para safety. Kailangan madiskarte tayo sa mga ganitong bagay guys, no? So, yun lang guys. Maraming salamat!